Dinala lang ng Ukraine ang digmaan sa Moscow. Sa sunod-sunod na matitinding pag-atake gamit ang drone, pinatigil ng Ukraine ang operasyon ng mga paliparan at nagdulot ng matinding pinsala sa kabisera ng Russia. Iniwan nito si Vladimir Putin na nagtatanong, ano ang susunod? Heto ang mga nalalaman natin sa ngayon. Nagbigay ang Kiev Independent ng buod ng pinakabagong mga pag-atake ng Ukraine sa kanilang ulat noong Hulyo dalawampu. Ayon dito, noong gabi ng Hulyo dalawampu, nagpakawala ang Ukraine ng napakaraming drone papuntang Russia at marami sa mga ito ay tumarget sa Moscow. Nagsimula ang pag-atake bandang alas anim ng gabi lokal na oras, kung saan sinabi ni Mayor Sergei Sobyanin ng Moscow na ang kanyang lungsod ay nakaranas ng mga pag-atake mula sa hindi bababa sa dalawampu't isa Ukrainian na drone. Gaya ng dati, iginiit ng Russia na halos lahat ng drone ay kanilang napabagsak. Sinabi ni Sobyanin na papunta na ang mga emergency crew sa lahat ng lugar kung saan napabagsak ang mga drone. Ayon sa Defense Ministry ng Russia, siyamnapu't tatlong drone ang napabagsak ng kanilang air defenses noong gabi at labinsiyam sa siyamnapu't tatlo na iyon ay napabagsak sa ibabaw ng Moscow, ayon sa kanila, na nagpapahiwatig na dalawa lamang sa mga drone ng Ukraine ang nakalusot. Gayunpaman, sinabi rin ng ministeryo na nakapagpabagsak sila ng labing-anim na drone papunta sa lungsod, kasama pa ang walong iba pa, nang sumikat na ang araw. Hindi nagtutugma ang mga numero at karaniwan na ito para sa Russia. Ang dahilan kung bakit hindi makatuwiran ang mga numero ay dahil sinusubukan ng Moscow na itago ang totoong nangyari. Habang inaangkin ng Ministeryo ng Depensa ng Russia na naitaboy nila ang karamihan sa mga drone. Nag-aalab ang mga sunog sa mga kalsada ng Moscow at lahat ng pinakamahalagang paliparan ng lungsod ay isinara. Nasusunog ang mga sasakyan, maging ang mga gusaling tirahan ay tila tinamaan ng mga debris ng drone o ng hindi direktang pag-atake. Nabutas ang depensa ng Moscow. Mas marami pang detalye ang nagmula sa News Sky na nagbigay ng detalyadong ulat tungkol sa pag-atake ng Ukraine noong Hulyo dalawampu. Ayon dito, nagsimulang kumalat ang balita tungkol sa pag-atake ng Ukraine bandang dalawang apatnapu't lima ng madaling araw dahilan para maraming residente ng Moscow ang gumamit ng messenger services upang iulat na naririnig at nakikita nila ang mga drone na sumasabog sa paligid ng lungsod. Kumalat ang mga kidlat ng liwanag sa Moscow kahit walang bagyong may kulog at hindi bababa sa pitong distrito ng lungsod ang naapektuhan. Nagsimulang lumabas ang mga video matapos ipakita ng YouTube channel ng The Sun ang mga kuha ng mga drone na dumadaan sa kalangitan at sumasabog kapag tumatama sa kanilang mga target. Naitala ang mga sunog sa mga kalsada kung saan may mga sasakyang nasusunog malapit sa O K O Business Center. Sa distrito ng Kushevo at Novoseltsi, nakita ang mga usok na umaakyat sa itaas ng mga bahay Habang sa Barvisa District naman ay may mga basag na salamin sa mga bahay. Nagbibigay pa ito ng dagdag na palatandaan na mas epektibo ang drone strike ng Ukraine kaysa sa inaangkin ng Russia. Ayon sa News Sky, karamihan sa mga pag-atake ay naganap sa loob ng humigit kumulang anim na libo at limang daang talampakan mula sa mga pangunahing pasilidad ng lohistika at transportasyon ng Russia. Kasama sa mga iyon ang mga paliparan. Nakamit ng pag-atake ng Ukraine ang isang bagay na hindi pa nangyayari mula noong Abril dalawang libo at dalawampu't apat, ang sabay-sabay na pagsasara ng tatlo sa pinakamahalagang paliparan ng Moscow. Ang Vernikovo, Domodedovo at Sheremetyevo ay lahat isinara. Kaya napilitan ang mga flight na maantala o ilihis papunta sa ibang mga lungsod. Ayon sa The Sun, napilitan ang Russia na ilihis ang humigit kumulang isang daan tatlumpu't apat na eroplano at dagdag pa ng New Sky, hindi bababa sa animnapung flight ang naantala. Dahilan para libo-libong pasahero ang mas stranded sa mga paliparan ng Moscow. Habang patuloy ang pag-atake ng mga drone ng Ukraine sa Bernikovo, nagdulot ng direktang pinsala sa mga kalap, kalapit na linya ng kable at mga sistema ng supply ng gasolina. Dahilan ng matinding abala na napilitan ang mga eroplano na umiikot sa himpapawid ng mahigit isang oras bago tuluyang ilihis sa ibang mga paliparan. Ang naging resulta nito ay ang pinakamatinding abala sa aviation ng Moscow sa nakaraang taon. Ayon sa British Broadcasting Corporation, sinasabi ng Association of Tour Operators ng Russia na ang pag-atake ng Ukraine ang naging dahilan kung bakit nagsara ang mga paliparan ng sampung beses sa loob ng dalawampu't apat na oras. At hindi ito ang unang beses na napilitan ang Ukraine na magsagawa ng ganitong mga pagsasara. Noong Mayo, itinuro ng British Broadcasting Corporation na isang katulad na pambobomba mula sa himpapawid ng Ukraine ang naging dahilan ng pagsasara ng mga paliparan na nagresulta sa pagkakastranded ng animnapung libong pasahero matapos magpakawala ang Ukraine ng limang daang drone sa Russia sa loob lamang ng isang araw. Hindi ito isang hindi sinasadyang epekto. Ang mga pagsasara ng paliparan na ito ay isang estratehiya na ipapaliwanag pa namin mamaya sa video. Iniulat ng New Sky na gumamit ang Ukraine ng swarm tactic sa kanilang pinakabagong operasyon ng drone laban sa Moscow. Bilang bahagi ng estratehiyang ito, ilang mga unmanned aerial vehicles o U A Vs ang inilunsad mula sa malalayong rehiyon na nagpapahintulot sa kanila na makalapit sa lungsod sa pamamagitan ng hindi inaasahang mga ruta. Upang lalo pang pahirapan ang depensa ng himpapawid ng Russia, gumamit ang mga drone ng sunod-sunod na maling ruta na idinisenyo para iligaw at malito ang mga sistemang depensibo na epektibong nakaiiwas sa mga tradisyonal na paraan ng pagharang. Iniulat na nag-deploy ang Russia ng mga nakapirming air defense batteries ng Moscow, kabilang ang Pantsir S one at S four hundred systems, upang sirain ang mga drone ng Ukraine. Nag-deploy din ang bansa ng pulse radio jamming upang subukang iligaw ang mga drone ng Ukraine, na unang beses ginawa ng Moscow, kasabay ng paggamit ng mga drone interceptor. Wala sa mga ito ang gumana. Nakalusot pa rin ang mga drone ng Ukraine. Tungkol naman sa reaksyon ng mga Ruso, Sinabi ng News Sky na parehong napuno ng mga panic na post ang Telegram, Instagram at X na nagpapakita ng mga video mula sa pinangyarihan. Napuno ng mga repost at chatbot ang mga feed ng mga Ruso ng balita tungkol sa mga pag-atake. Kaya nagbabala ang opisina ng taga-usig ng Russia laban sa mga gumagamit na nagpapakalat ng maling impormasyon, paninira ang puri, at mga panic na post sa social media. Itigil ang pagsasabi sa mga Ruso kung ano talaga ang nangyayari sa Moscow dahil ayaw ni Putin na may makaalam tungkol dito. Sinabihan din ng opisina ang mga mamamahayag na dapat lamang silang magpalaganap ng beripikadong impormasyon. Muli, sinusubukan ng Russia na itago ang lawak ng pag-atake. Ang beripikadong impormasyon ay maaari lamang magmula sa Ministry ng Depensa ng Russia at ang organisasyong iyon ay nag-aangkin na ang mga drone ng Ukraine ay nawasak na. Ipinakita ng sitwasyon sa aktwal na lugar na totoong-totoo ang pag-atake. Sinipi ng News Sky ang isang driver ng taxi na si Ivan P. na nagpost sa isang lokal na community video blog kung saan sinabi niyang paalis na siya sa paradahan malapit sa Moscow Ring Road. Alas tres ng madaling araw, makikita mo ang isang kidlat sa langit. Tapos may isang lalaki na sumigaw, "Tumakbo! Drone!" Pagkalipas ng isang segundo, may isang kotse sa malapit na bumagsak. Nagliparan ang mga debris, sabi ni Ivan. Isa pang residente na nakatira sa Konsevo ang naglarawan ng kanilang mga karanasan. May totoong pakiramdam na hindi naligtas ang lungsod. Dati akala namin nasa Kharkiv o sa Kiev lang, pero ngayon nandito na. Sa ilalim ng aking pasukan, pinagsama-sama ko ang mga bata. Umupo kami sa ilalim ng kama at kinaumagahan, tatlong sasakyan ang nasusunog sa bakuran. At iyon ang punto. Hindi na protektado ang Moscow at alam na ito ng mga tao roon. Tungkol naman sa pinsalang dulot ng pag-atake, tumanggi ang Ukraine na magbigay ng opisyal na pahayag. Hindi nito itinatago ang katotohanang tinatamaan nito ang Moscow. Kahit sino ay makakakita na ang mga drone na ito ay galing sa Ukraine. Sa halip, mukhang ayaw ng bansa na magbilang ng sisiw hanggat hindi pa napipisa ang mga itlog. Bukod pa rito, maaaring may iba pa itong planong pag-atake gamit ang drone at ayaw nitong magbigay ng anumang impormasyon na maaaring magamit ng Russia para mas maprotektahan ang sarili nito sa hinaharap. Sa katunayan, halos kumpirmado na iyon. Ayon sa News Sky, may isang hindi pinangalanang source mula sa Ministry of Defense ng Ukraine na nagsabing, simula pa lang ito, hindi na gumagana ang mga lumang doktrina. Binabago ng mga drone ang pandaigdigang estruktura ng digmaan. Ngayon, wala nang metropolis na maaaring maging walang pakialam. May babala sa mga salitang iyon. Hindi naligtas ang mga malalayong lungsod ng Russia habang dinadala ng Ukraine ang digmaang sinimulan ni Putin sa kanyang sariling mga tao. Tungkol naman sa direktang pagtatasa ng pinsala, ang direktang pagkalugi dahil sa mga nasirang sasakyan, linya ng kable, at iba pang infrastruktura ay nagresulta sa mga insurance claim na umaabot sa labing walo hanggang tatlumpu't dalawang milyon. Mahigit tatlumpu kumpanya ang naapektuhan ng pag-atake ng Ukraine sa Moscow, ayon sa New Sky. Kabilang ang mga fleet ng taxi, mga tagapagbigay ng serbisyo sa paliparan, at mga serbisyo ng car sharing dahil sa malawakang pagkansela sa loob ng lungsod, pati na rin ang mga pagkaantala ng mga flight. Nawalan ang Moscow ng apatnapung porsyento ng karaniwang kinikita nito sa isang gabi. Hindi lang pinsala sa kabisera ng Russia ang ginawa ng Ukraine, kundi nagdulot din ito ng malaking pagkalugi kina Putin at sa kanyang mga kasamahan. At may iba pa bukod sa pag-atake sa Moscow. Iniulat ng YouTube channel ng The Sun na naglunsad ang Ukraine ng sunod-sunod na airstrike na tumarget sa Teotokino na nasa rehiyon ng Kursk. Ibinahagi nito ang mga kuha ng ilang pagsabog sa rehiyon na nagpapahiwatig na binobomba ng Ukraine ang Teotokino upang pabagalin ang summer offensive ni Putin na tumatarget sa hilagang silangang rehiyon ng Sumy. Sino ang nakakaalam? Maaaring nagpaplano rin ang Ukraine ng pangalawang paglusob sa Kursk na maaaring magdulot ng mas malaking kahihiyan kay Putin kaysa sa pag-atake noong Hulyo dalawampu sa Moscow. Ayon sa The Sun, sinira rin ng Ukraine ang limang Russian armored vehicles na nagtangkang umatake sa depensa ng bansa. Sa isang pag-atake kung saan nagbagsak ng granada ang mga drone ng Ukraine direkta sa mga umaatakeng Ruso, sunod-sunod na pagsabog ang naitala na sumira sa mga kagamitan ng Russia. Ang meron tayo dito ay sunod-sunod na pag-atake ng Ukraine na matinding tumama sa Russia. Sa Moscow, malalim na tinamaan ng Ukraine ang puso ng rehimen ni Putin. Inatake mismo ang kanyang kabisera para ipaalam sa leader ng Russia na siya, ang kanyang mga tao, at ang kanilang mga infrastruktura ay hindi ligtas sa mga ganting atake ng Ukraine. At habang nagdulot ng matinding pinsala ang Ukraine sa Moscow, ipinagtanggol din nito ang sarili sa pamamagitan ng mga pag-atake sa mga target militar sa Kursk at sa sarili nitong teritoryo, na nagbigay ginhawa sa kanilang mga puwersa. Sa proseso, walang takas sa realidad para kay Putin. Ang katapusan ng linggo ng Hulyo labing siyam at dalawampu ay para sa Ukraine. May ilang dahilanan sa basari. May ilang dahilan kung bakit mahalaga ang pag-atake ng Ukraine sa Moscow. Ang una ay simple. Gusto ng Ukraine ng paghihiganti para sa patuloy na lumalakas na mga airstrike na inilulunsad ni Putin sa kanilang teritoryo. Sa halos buong dalawang libo at dalawampu't lima, napilitan si Putin na panoorin habang nabibigo ang kanyang mga ground forces na makuha ang dami ng teritoryong kailangan niyang makuha nila upang bigyan ang leader ng Russia ng kalamangan na kailangan niya sa anumang magiging negosasyon ng kapayapaan sa hinaharap. Hindi na dapat ikagulat iyon. Pagod na ang mga puwersa ng Russia, nawawalan ng halos isang libong sundalo kada araw, ayon sa Cable News Network. Laganap ang mga problema sa kagamitan ng militar ng Russia dahil sa depensa ng Ukraine ay nawalan na si Putin ng mahigit dalawampu't tatlong libo na armadong sasakyan, labing isang libong tangke, at higit sa tatlumpu't limang libo na sistema ng artilyeriya. Ayon sa Ministry ng Pananalapi ng Ukraine, ang humihinang hukbo sa lupa ang nagtulak kay Putin na baguhin ang kanyang estratehiya.
Ginawa niya ito sa pamamagitan ng pagpapakawala ng mas maraming drone kaysa dati laban sa Ukraine. Noong Hunyo sampu, iniulat ng British Broadcasting Corporation na ang record na dami ng pag-atake ng drone ng Russia ay nagpapahiwatig ng isang mapanganib na pagbabago sa digmaan sa Ukraine. Nagbahagi rin ito ng ilang bilang na binanggit na sa loob ng tatlong buwan hanggang Agosto dalawang libo at dalawampu't apat nagpakawala ang Russia ng isang libo at isang daang drone papuntang Ukraine. Pagkatapos ay nagsimulang tumaas ang mga bilang. Sa buwan ng Agosto lamang, walo't isang daan at labing walong drone ang pumasok sa himpapawid ng Ukraine. Sinundan ito ng isang libo apat na raan at sampu noong Setyembre at mahigit dalawang libo noong Oktubre. Noong Mayo, nagpakawala ang Russia ng mahigit apat na libong drone papuntang Ukraine sa loob lamang ng isang buwan, na madaling nalampasan ang mga dating record na naitala noong pagsalakay ni Putin. Isang buwan matapos nito, ang pag-atake ng libo-libong Russian drone noong Hunyo ay nagresulta sa pagkamatay ng dalawang daan at tatlumpu't dalawang Ukrainians at mahigit isang libo at tatlong daan pa ang nasugatan sa loob lamang ng isang buwan. Ang nakikita natin dito ay isang malinaw na pattern. Habang humihina ang panlupang pagsalakay ni Putin, nagpapadala siya ng mas maraming drone kaysa dati upang targetin ang mga lungsod ng Ukraine. Simple lang ang plano ni Putin: lumikha ng matinding takot sa Ukraine hanggat kaya niya para pahinain ang loob ng kanyang kalaban. Pero nabibigo ang Russia na wasakin ang Ukraine. Sa halip, ang mga sandamakmak na drone ni Putin ay nagdulot ng ilang pagbabago sa estratehiya ng Ukraine. Ang nakita natin sa Moscow noong ikadalawampu ng Hulyo ay ang pagbabagong iyon na isinasagawa. Lumalaban ang Ukraine ng apoy sa apoy sa pamamagitan ng pagpapakawala ng sarili nitong mga alon ng drone, at ang ilan sa kanilang mga unmanned aerial vehicle ay diretsong tumatarget sa mga lungsod ng Russia. Binibigyan ng Ukraine ang mga tao ni Putin ng lasang gamot na matagal nang ipinapainom ng leader ng Russia sa Ukraine, na siyang nagdadala sa atin sa susunod na dahilan kung bakit mahalaga ang pag-atake noong Hulyo. Dalawampu nilabag lang ng Ukraine ang pangakong binitiwan ni Putin sa sarili niyang mga tao. Lagi nang inilalagay ni Putin ang sarili niya bilang matatag na leader sa politika ng Russia. Simple lang ang ideya. Ipinagmamalaki ni Putin na siya, siya lang ang tanging tao na kayang ipagtanggol ang Russia laban sa mga hindi malinaw na puwersang mananakop. Ipinapakita niya ang sarili niya bilang tagapagtanggol laban sa lahat ng gustong manakit sa interes ng kanyang bansa. Nilinaw na ito ng Moscow Times noon pang Hulyo dalawang libo at labing tatlo na isinulat na nakikita ni Putin ang sarili niya bilang tanging tao na makakatiyak sa kaligtasan ng Russia sa pamamagitan ng pagprotekta sa teritorial na integridad nito. Sa ganitong pagpapanggap, ginagawa ni Putin ang walang katapusang pagbabanta niya tungkol sa diumano'y pagpapalawak ng NATO. Ang pananakop sa Ukraine ay ipinagtanggol din sa bahagi sa loob ng Russia ni Putin na sinasabing ang pagsakop sa Ukraine ay magpoprotekta sa Russia. Ipinakita ng Hulyo dalawampu na si Putin ay isang emperador na walang saplot. Ang dakilang tagapagtanggol at malakas na leader ng politika ng Russia ay nabigong pigilan ang isang pag-atake ng drone ng Ukraine na tumama sa kabisera ng kanyang bansa. Hindi dapat kayang gawin ng Ukraine ang ganitong bagay.
Inaasahan na susuko agad ang bansa nang salakayin ito ng mga puwersa ni Putin. Sa halip, hindi lang nito naipagtanggol ang sarili sa loob ng halos tatlot kalahating taon, kundi aktibo pang inaatake ang Russia. At masamang balita iyon para kay Putin. Bawat matagumpay na pag-atake ng Ukraine sa loob ng Russia ay nagdudulot ng pagkawala ng suporta kay Putin para sa kanyang pananakop. Ipinunto ito ng News Sky na binanggit na ang datos mula sa pollster, ang Levada Center, ay nagpapakita na nagsisimula ng matakot ang mga mamamayan ng Moscow. Sinasabi nito na animnapu't anim porsyento ng mga residente ng lungsod ay nakakaramdam ng stress dahil sa digmaan ni Putin na tumatagal ng mas matagal kaysa sa inaasahan nila. Isa pang tatlumpu't limang porsyento ang nagsasabing pinag-iisipan nilang mag-empake ng kanilang mga maleta at umalis ng lungsod, marahil upang magtungo sa mga rehiyon ng Russia na sa tingin nila ay hindi tatargetin ng Ukraine. Nagbibigay ang Journal of Democracy ng karagdagang datos na nagpapahiwatig na ang mga tao sa Russia ay nawawalan na ng gana sa digmaan ni Putin. Ayon dito, isang survey noong Nobyembre dalawang libo at dalawampu't apat ang nagpakita na limampu't pitong porsyento ng mga Russian ang pabor sa tigil putukan laban sa Ukraine. Tanging tatlumpu't limang porsyento lamang ng mga Russian, kaunti lang sa higit isang katlo ng populasyon, ang sumusuporta sa pagpapatuloy ng digmaan. Nag-aalangan na rin ang mga Russian sa digmaan ni Putin ilang buwan pa lang matapos ang pananakop. Itinuro ng journal ang isa pang survey ng Levada Center noong Setyembre dalawang libo at dalawampu't dalawa na natuklasan na apatnapu't walong porsyento ng mga Russian ang mas gusto ang opsyon ng usapang pangkapayapaan kumpara sa apatnapu't apat porsyento na pabor sa pakikipaglaban noong panahong iyon. Dalawa ang punto rito. Una, hindi kailanman nakuha ni Putin ang suporta para sa kanyang pananakop sa Ukraine na sinasabi niyang meron siya. Ang totoo, karamihan sa mga Russian ay hindi ginusto ang digmaang nilikha niya mula pa sa simula. Pangalawa, ang damdaming iyon sa mga mamamayang Russian ay lalo pang lalakas habang patuloy na inaatake ng Ukraine ang teritoryo ng Russia. Ang dakilang tagapagtanggol, ang malakas na tao sa politika ng Russia, ay nabigo ng tapusin ang mabilis na espesyal na operasyong militar na orihinal niyang pinlano. Ngayon, bawat araw na lumilipas sa digmaan sa Ukraine ay nagdadala ng mas maraming panganib sa mga mamamayan ng Russia, kaya lalo silang tumututol sa digmaan ni Putin. Iyan ang gusto ng Ukraine. Hindi tama na sabihin na ang pag-atake noong Hulyo dalawampu ay magtutulak kay Putin na pag-isipang muli ang kanyang digmaan. Hindi iyon mangyayari. Gayunpaman, isa na naman itong dagok laban sa Russia na hindi palalampasin ng mga mamamayan ng bansa. Unti-unting binabasag ng Ukraine ang imahe ni Putin bilang isang malakas na leader sa pamamagitan ng ganitong mga pag-atake. Aasahan nitong ang Hulyo dalawampu kasama ng mga tagumpay nito noon at ang marami pang pag-atake sa loob ng Russia na mangyayari pa sa hinaharap ay unti-unting magpapahina sa posisyon ni Putin hanggang sa mapilitan siyang itigil ang digmaan. Samantala, matutuwa ang Ukraine sa pagkamit ng layunin na matagal na nitong itinulak simula pa noong dalawang libo at dalawampu't lima, Na siyang nagdadala sa atin sa ikatlong dahilan kung bakit mahalaga ang pag-atake noong Hulyo dalawampu. Muling isinara ang mga paliparan sa Russia. Nabanggit namin kanina na ang pagsasara ng mga paliparan sa Russia ay hindi epekto lamang ng mga pag-atake ng Ukraine sa Russia. Isa itong sinadyang resulta, isang estratehiya. At ito ay ginagamit ng Ukraine ng epektibo sa buong dalawang libo at dalawampu't lima. Nakita natin na ginamit ng Ukraine ang estratehiyang ito bago ang Victory Day Parade ni Putin noong Mayo siyam, kung saan naglunsad sila ng sunod-sunod na pag-atake na nagdulot ng malawakang pagsasara ng mga paliparan. Iniulat ng Euronews noon na animnapung libong katao ang naantala ang kanilang mga biyahe dahil sa mga pag-atake ng Ukraine noong Mayo na nakaapekto sa tatlong daang flights. Ang mga pagkaantala ama at pagkansela ay nagpadala rin ng mensahe sa mga leader ng mundo na dumalo sa Victory Day Parade. Kayang tamaan ng Ukraine ang Russia anumang oras at maaari pa nilang tamaan ang parada kung gugustuhin nila. Siyempre, hindi direktang inatake ng Ukraine ang mismong parada. Sobrang laki sana ng magiging epekto nito sa geopolitika. Pero ang pagsasara ng mga paliparan ay may mas malinaw na layunin, ang pahirapan ang Russia sa gastusin. Itinuro ito ng Novaya Gazeta sa kanilang ulat tungkol sa mga pag-atake ng Ukraine sa Araw ng Tagumpay, na binanggit na ang pagsasara ng mga paliparan noong Mayo lang ay malamang na nagkakahalaga sa Russia ng hanggang dolyar isang libo dalawang daan at pitumpu't walong milyon. Malamang na nagdagdag pa ng ilang milyong dolyar ang pag-atake noong Hulyo dalawampu sa halagang iyon. At malinaw na ang pattern. Mula simula ng dalawang libo at dalawampu't lima hanggang Mayo dalawampu, napilitan ang Russia na magsara ng dalawang daan at labing pitong paliparan dahil sa mga pag-atake ng Ukraine sa teritoryo ng Russia, na halos apat na beses na mas marami kaysa sa mga pagsasara noong dalawang libo at dalawampu't tatlo at higit doble naman kumpara sa mga pagsasara noong dalawang libo at dalawampu't apat. Siyempre, maganda na napapamahal ang Russia dahil sa mga pagsasarang ito. Gayunpaman, ginagamit ng Ukraine ang nangyayari sa mga paliparan ng Russia para magpadala ng palagiang paalala sa mga tao ni Putin. Gaya ng ginagawa nila sa mas diretsong pag-atake, ipinapakita nila na hindi si Putin ang dakilang tagapagtanggol na sinasabi niya. Sa bawat pagkakataon na may flight na hindi natutuloy, alam ng mga tao sa Russia na nangyayari ito dahil na-activate ang kanilang mga air defense system. At ang mga sistemang iyon ay magpapaputok lang kapag may mga Ukrainian drone sa paligid. Muli, ito yung unti-unting pagbakbak sa baluti ni Putin na nabanggit natin kanina. Sa bawat pagkakataon na nagsasara ang isang paliparan sa Russia, Libo-libong tao ang naaalala na ang digmaan sa Ukraine ay hindi lang limitado sa teritoryo ng Ukraine. Sa wakas, may issue rin ng kapayapaan na dapat isaalang-alang. Ilang araw bago ang pag-atake ng Ukraine sa Moscow, nagbigay ng babala si Pangulong Donald Trump ng United States kay Putin. Sinabi ni Trump sa leader ng Russia na may limampung araw siya para makipagkasundo ng kapayapaan sa Ukraine. Kung hindi, magpapataw ang United States ng mga karagdagang taripa laban sa anumang bansa na bibili ng mga produkto ng Russia. Problema yan para kay Putin. Pinananatili niyang gumagana ang kanyang makinarya ng digmaan dahil sa bilyon-bilyong dolyar na kinikita ng Russia mula sa pagbebenta ng likas na yaman nito sa mga bansang tulad ng China at India. Umaasa si Trump na mapipilitan ang mga bansang iyon na pag-isipang mabuti kung kanino sila bibili dahil sa kanyang mga taripa, na sa huli ay tatama ng malaki sa bulsa ni Putin. Gayunpaman, ang babala ni Trump kay Putin ay may kasamang kondisyon na ibinigay sa Ukraine. Ayon sa British Broadcasting Corporation noong Hulyo labinlima iniulat na sinabi ni Trump na hindi dapat direktang atakihin ng Ukraine ang Moscow. Limang araw matapos iyon, eksaktong iyon ang ginawa ng Ukraine. Diyan maaring magkaroon ng problema ang Ukraine. Kung seryoso si Trump na ayaw niyang atakihin ng Ukraine ang Moscow, ang pagpapatuloy ng Ukraine sa pag-atake ay maaring magpasama ng loob ng presidente ng United States sa Ukraine. Maaaring malagay sa alanganin ang mga susunod na negosasyon para sa kapayapaan. Maaari rin nitong maging dahilan para muling pag-isipan ni Trump ang kanyang desisyon kamakailan na makipagtulungan sa NATO upang bigyan ang Ukraine ng mga makabagong missile at armas na kailangan nito para ipagtanggol ang sarili laban sa agresyon ng Russia. Sa kasunduang iyon, gagastos ng bilyon-bilyong dolyar ang mga kasaping bansa ng NATO sa Europa para sa mga armas ng United States na kanila namang ipapadala sa Ukraine. Maaaring nasira ng Ukraine ang kasunduang iyon dahil sa kanilang pag-atake noong Hulyo dalawampu posible. Wala pang komento si Trump. Ang malinaw ay ang pag-atake ng Ukraine noong Hulyo dalawampu ay nagpapakita ng panibagong paglala ng digmaan. Nabomba na ang Moscow dati, pero hindi pa kailanman ganito kalakas at hindi pa kailanman ganito kadirekta. Pagsasara ng mga paliparan, pagkasira ng mga sasakyan, at pinsala sa imprastruktura ng Moscow. Lahat ng ito ay paalala kay Putin na kayang tamaan ng Ukraine ang kabisera ng Russia kahit kailan nila gustuhin. Baka ito ang magtulak kay Putin na mag-isip muna bago niya patuloy na iwasan ang mga panawagan na pumasok sa negosasyon ng kapayapaan kasama ang Ukraine. At habang abala ang Russia sa lahat ng problemang ito sa Moscow, hindi rin naaayon sa inaasahan ni Putin ang kanilang laban sa loob ng Ukraine. Ang ika-apatnapu't isa hukbo ng Russia ay tuluyang bumagsak matapos lumabas ang balita tungkol sa kanilang napakalaking pagkalugi. Panoorin ang aming video para matuto pa. At huwag kalimutang mag-subscribe sa Military Show para sa iba pang mga video tungkol sa pinakabagong kaganapan sa digmaan sa Ukraine. At maraming salamat, gaya ng dati, sa inyong panonood.